Magandang araw at magandang buhay, mga kabarya. Happy na naman ang aking morning dahil may dumating na naman akong parcel galing pa sa malayong lugar sa Nueva Ecija. At napakabait ng seller na si Miss Ann. Shout out sa'yo at sa iyong mga kasamahan. Alam niyo ba kung ano laman nito? Ito ay matagal ko nang hinahanap. Meron na ako, pero naghahanap pa ako ng iba for another set. Ito ay isang hard to find na 10 piso bimetallic. Bubuksan natin kung legit ang coin. Dahil ang usapan namin ng seller, at buti pumayag siya, nababayaran ko muna ang shipping fee at kapag nakita ko na ang coin, ay saka ko lang babayaran ang full payment. At binigay niya to sa reasonable price. Kaya excited ako na buksan. Handa na ba kayo? Buksan natin, samahan niyo ko. So eto na, magkakaalaman na kung peke ba ang coin o legit. Buksan na natin, mga kabarya. Nakalagay sa karton na lalagyan ng tissue. At pinaikutan pa ng scotch tape. Very good! At ito naman ay aming napag-usapan at nagpadala pa nga siya ng video clips. Panoorin niyo, mga kabarya.
Sir, ito po siya, nakabalot po siya sa may tissue. Ito po siya. Tapos ibabalot ko pa rin po dito sa may pouch. Tapos ididikit ko po siya dito sa may karton ng Sunisa para hindi po siya umaalog. Yan po. Yan po ngayon yung magiging laman po nung plastic nila dito.
Napakabait ng seller. Ang daling kausap. Nagkalituhan lang kami sa courier. Dahil mahigpit daw ang LBC. Hindi lumulusot ang coin. Kaya naghanap kami ng ibang courier. Eto na. Nakabalot sa pink plastic pouch. So para malaman natin kung fake ba o legit, dapat may timbangan ka. Pocket digital weighing scale. So eto na, mga kabarya. Gupitin ko na lang. Balot na balot. Very good. Dapat talaga, mga kabarya, binabalot ang coin. Yun na, pintahan natin. Wow, ang ganda. Ganda ng quality ng coin. Ayan, oh. Hard to find na bimetallic. 10 piso. Yan, kitang-kita nyo naman, ha. Oh, sa reverse. Yun, maganda. Oh.
Very nice. So, tingnan natin ang timbang. Dapat ito ay pumatak ng 8.7 grams. So, ayan ha, mga kabarya. Uy, saktong-sakto. 8.7 grams. So, hindi siya fake. Isang indicator kasi na fake ang barya kung iba ang timbang. Maaaring gawa sa ibang materials o kaya'y may tinanggal at nilagay sa coins. Pero kitang-kita nyo naman yung mga fake kasi mga kabarya. Yung number 9 na yan, yan, halatang kinalikot lamang. Samantalang ito, legit na legit. So, shout out kay Miss Ann ng Nueva Ecija. Legit ang coin. So, ipapadala ko na ang payment sa kanya. Yan, mga kabarya. At yan ang kukumpleto sa aking binubuo. At naghahanap ako ng isang set nito mga kabarya. Kahit dalawa, basta hard to find. Aking hinahanap. Ayan, oh. Siya na lang ang nawawala. Ayan. Yan siya dapat ilagay. Oh. Kompleto na yan. Meron akong hard to find na 2007. At yan na lang ang nawawala. 2009. Whew, very nice. Nabuo ko rin ang aking 10 piso collection. Yan. Kompletong kompleto yan mga kabarya. Happy happy ang morning. At dyan ko natatapusin ang aking kwento.
Maraming salamat mga kabarya.